At naging palaisipan ang pag-unfollow rin ni Kathryn Bernardo kay Liza Soberano. Kaya naging palaisipan sa mga netizen kung may nangyari ba or nagkairingan ba ang dalawa. Dahil ano ang dahilan ni Kathryn para i-unfollow niya si Liza. Kasama rin ang kaibigan ni Liza na si Julia Barretto na in-unfollow ni Kathryn. Kaya usap-usapan ngayon sa social media ang nagawang unfollow ni Kat. Kaya nga hika nga ng mga netizen, pag nag-mature na talaga yung isang tao, unti-unti munang mabawasan mga friend list mo. Maganda kung friend mo ay isang at least may peace of mind ka. May isa pang fans na nagbigay ng opinion, sabi ay baka naman si Julia at si Liza naman ang pagbintangan ng mga ibang fans. Tulad ng paglink at pagbintang nila kay Andrea, just because Kat unfollow her. Kat is very entitled who she wants to follow and unfollow. She doesn't need to explain why kung totoo man yan. Honestly, yung ibang fans lang naman ang nagtotoxic, nagpo-formulate agad ng mga unverified haka-haka. Ang ending ayun si Kat ang napapasama, just let her be. Panigurado ang malalapit na kaibigan ni Kathryn, sila ang nakakaalam ang tunay na nangyari. Dahil sabi nga nila, kung alam nyo lang how much Kathryn suffered mentally and emotionally on that relationship, then you will understand why we want his assist to stay far away from her.